Hello mga boss, uh, welcome back to Anno J channel po mga boss. So ang topic natin ngayon po mga boss ay ano, uh, plastering tayo. Ulit.
So yan po mga boss, uh, hello po sa inyo mga boss, uh, welcome back to Anno J po tayo mga boss. So yung ginagawa natin po mga boss ay ano, nagsusukat tayo ng layout na tansi. Yan, inililayout natin yung C R. Banyo ba? Banyo. Uh, susukatan natin yung palitada. Uh, pinakamanipis lamang po mga boss yung kukunin nating palitada dyan po mga boss. So kung ano yung medyo may bukol dyan, yun ang kukunin natin ng pinakamanipis. So yan oh. Uh, maglalagay na tayo ng tansi para tansi dyan, tapos tansi dun sa kabila para maeskwela natin po mga boss. Iskwela natin yung C R para eskwalado siya. Napakaganda pagka eskwalado po yung palitada sa C R para pag nag-tiles po, wala na pong problema sa pagta-tiles. Makakatipid na tayo sa zero, hindi na tayo magsisiro ng uh, tabingi, kumbaga pantay ang zero natin kung may zero siya. So ang sukat po ng banyo natin po mga boss ay one ninety yung haba, yung lapad po mga boss ay one thirty. So yan po mga boss. Yan layout natin na yan ay lalagyan natin ng eskwala, ng malaking eskwala po mga boss. So yan po mga boss, ipapakita natin sa video natin ito para yung mga beginners po ay matuto sa pag-eskwala ng C R sa pagpapalitada. So yan po mga boss, oh. Yan na nga po yung eskwala natin. Uh, malaki na flat bar po siya mga boss. Yan. Yung eskwala ipapantay natin dyan sa tansi. Kung hindi pantay yung tansi, babag-baguhin mo para maging eskwalado siya. So yan, yan po mga boss, oh. Ganyan po yung pag-ieskwala natin sa C R. So kung mapanood ninyo ito, matututo, matututo na kayo po mga boss. So yan oh. Ganyan po, oh. Yan. Ang susunod pong mga boss dyan, Huhulugan. Pag na-eskwaladuhan na yan, ng tansi, huhulugan na yan. Nakahulog papunta dun sa taas. Yan na po yung hahabulan ng hulog. Yan na po yung kukunin. So yan o. Yan. O, diba? Ganyan lang po mga boss. Okay. Ang susunod na dyan po mga boss ay palitada na. Pagka nahulugan na yan, okay na. Papalitada na yan. So ganun lang po mga boss. Yan o. Kitang-kita nyo naman po mga boss sa layout natin na naka-eskwala na siya. So yan naman po mga boss, yung itinuturo ko na yan po mga boss ay abang yan. Yan po yung mga fittings niya, yung lavatory po yan. Yung kulay puti, abang po yan sa tubig. Tapos yung malaki na yan, yan po yung abang sa bowl. May layo po yan na thirty galing sa pader. Yung butas niya, gitna ng butas, thirty galing sa pader. Tapos yung ano, yung mga supply ng tubig sa gripo at saka shower, sa lavatory, meron na rin po yan mga boss. Okay. So ganyan lang po mga boss. So yan na nga po mga boss, napalitada natin yung ano, yung pader. Hindi na natin na-video yung pagpapalitada kasi busy tayo. Kaya ang ipapakita na lang natin sa video natin ay ito. Yan, yung finish na natin. So yan po mga boss, oh. Nakita niyo naman, naka-eskwala na yan. Ang kulang na lang po mga boss dyan, pagta-tiles na lang. So yan, may mga abang na rin yan na mga accessories niya dyan sa loob. Okay. Yan oh. Diba? Oh, tinesting pa natin na eskwala talaga siya, eskwalado talaga siya. Yan, ganyan lang po mga boss. Okay, yan oh. Oh. Diba? Yan, kita nyo naman yung lavatory tsaka abang ng fittings, nandyan na rin siya, kompleto na. So yan po yung finish natin mga boss, hanggang taas na yan, may finish na. Kaya kung magpapalitada po kayo ng C R ninyo, ganyan lang po ang gagawin ninyo. O, kung kayo ang may-ari, nakakaintindi naman kayo, at yung panday ay makikita nyo na hindi nag-ieskwela, di yan, pwede nyo ituro sa kanya, eskwela dawin mo yan. Okay, di ba? Para maayos naman yung C R. Pag nag-tiles tayo, maayos yung tiles. Kung palapad eh limang tiles, sakto lima. Pahaba ay pito, sakto pito. Ganun lang po yan. Yan ang purpose po pag eskwalado yung C R natin. Makakatipid tayo sa pagta-tiles. So yan po yung video natin sa finish na. Yan. Okay. Yang sa C R naman, kahit hindi masyadong smooth finish, rough finish lang po kasi didikitan naman natin yan ng ano, ng tiles adhesive. Kaya kailangan talaga magaspang siya para kumapit yung tiles adhesive. So yan oh, mga boss oh, makikita nyo mga abang natin dyan oh. Yan oh. Floor drain yung nakatayo, tapos lavatory.
Tapos yung mga valve ng mga supply. Okay, nandyan na yan. Kompleto na yan. Uh, P P R yung gamit natin dyan. Tapos yung bowl, mala, yung butas niya, thirty centimeter yung ano, layo niya. Okay. Uh, hanggang dito na lang po ang video natin. Uh, thank you for watching. Ingat po kayo palagi mga boss. Sa mga solid supporter natin dyan, God bless po sa inyo. At sa mga bago lamang po makakita ng video natin, uh, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe para makatulong tayo sa iba. Okay? Thank you. Bye.